Hi!
Tita.
Hi, baby! Kumusta? Naglaro ba kayo ni Mamita?
Opo, Tita, I'm sorry po if I lied, tsaka muntik na naman po mag-away dahil sa akin. And thank you nga po pala sa pag-help sa akin.
Baby, okay lang yon. Ang importante, lagi mong naalala yung mga turo ng mami mo sa'yo, ha?
Opo, lagi ko naman po naaalala yung mga turo niya.
Talaga ba? Sige nga, sabihin mo nga sa akin.
Always be polite, always use po and opo. Be respectful, lagi pong magmamano sa elders. Never lie, always tell the truth. And don't talk to strangers kahit nabibigyan po ko ng toys and candy.
Very good.
And don't make pasok-pasok sa puting van. Eh, napanood ko nga sa balita na uso na naman ang kidnapping. Mas lalo sa mga bata kasi madaling bitbitin. Kaya ikaw, di bali sana kung yun eh tinutubos lahat. Eh kaso yung iba, eh binebenta, kinukuha yung laman loob.
Manang Biring, tama na. Tinatakot mo si Cheska. Baby, huwag ka matakot. Pero tama naman yung sinasabi ni Manang Biring. Kaya dapat mag-ingat ka, ha? Dapat palagi mo kasama ang mami at daddy mo.
Opo, Tita.
Promise?
Promise.
Nay! Ay, ano ba yan? Bakit sarado-sarado naman tong bahay? Ang dilim tuloy.
Eh, kasi nga, baka mamaya bumalik yung pinagkakautangan ko. Eh, baka mamaya bugbugin na naman ako noon.
Huwag ka na mag-alala. Dahil nakaisip na ako ng solusyon para doon sa sakit ng ulong binigay mo sa akin.
Talaga ba, anak? Paano?
Medyo delikado pero uubra na rin basta merong taong tutulong sa atin. Sigurado ako na makukuha natin ang gusto natin. Baka nga sobra pa.
Totoo, anak? Naku, maganda yan! Sige, anak, ha? Basta sabihin mo lang sa akin kahit ano. Kahit anong kailangan mo, akong bahala, ha? Basta tulungan mo lang ako dito, ha? Anong plano mo?
Mommy, later let's go to the shop and buy toys.
Okay, sige. Bibili muna kita ng cotton candy. Dito ka lang, ha? Anong gusto mong color?
Pink and purple.
Pink and purple? O sige, dyan ka lang, ha? Bibili lang ako. Pink and purple cotton candy.
Hoy! Hoy! Cheska! Bitiwan niyo anak ko! Cheska! Cheska! Ibalik mo yung anak ko! Cheska!
Oh, ngiti-ngiti ah. Oh, di ba? Ang ganda ng napili kong giant taro.
Oo, pero mas napapasmile ako dahil nakakausap ko na si Cheska. Kahit papano, kung ano man ang tinatanim ni Farah sa kanya, nababantayan ko.
Tama. Alam mo, kinukurap ng Farah na yan yung utak ng anak mo.
Kaya nga masaya ako in my own little way, nare-remind ko sa kanya yung mga turo ko.
Mabuti na lang talaga nakapasok ka na dyan kina Mamita. Sure ka na hindi papahamak ni Farah yung si Cheska.
Si Cheska! Si Cheska!
Si Cheska, ano nangyari sa'yo?
Nakidnap! Nakidnap si Cheska!
Ha? Paano? Saan? Totoo ba yung sinasabi mo?
Mukha ba ako nagbibiro?
Diyos mo, yung anak ko. Cheska. Sandali, humingi tayo ng tulong!